Ayan guys, ah, sa mga nag-share po sa akin, wala po akong sawang magpapasalamat po sa inyo dahil po, ah, ngayon ko lang po talaga naranasan na mayroon po talaga nagsishare sa aking video. Sa aking mga pinopost na video, ngayon ko po talaga naranasan na mayroon pong nagsishare. Kasi noon po sa akin kasi, hindi, parang ano lang po, hindi po nila tinatapos pagpanood at hindi po nila, ano, yung parang ah, dumaan lang sa kanila pero hindi talaga nila pinapanood. Yun po talaga nakikita ko guys sa aking ano. Pero guys, ang akin pong masasabi sa nagpa, ah, lagi pong nagsishare sa aking video, maraming maraming salamat po. Sorry po. Ah, kailangan po talaga guys, tapusin natin pagpanood ang ating video. Kasi pag manood kayo guys ng video, wag niyo po, ah, mag, wag po kayo mag-skip, hayaan niyo po na matapos po ang ah, kung ano may nakikita niyo. Ah, hanggang sa tapusin niyo po guys. Pag manood kayo ng video guys, tapusin niyo po. Then, pagtapos niyo pong panood ng video ko, pag matapos niyo, di ba, tapos na. Natapos na, pwede na kayong mag-follow, mag-react, at mag-share. Yan guys, yan ang talagang tamang, ta yan talaga guys, ang tamang pag, pag ano na, pag-react natin sa ating mga video. Kasi guys, yan po talaga ang ginagawa ko rin sa kapwa creator ko. Kaya marami akong natatanggap na mga perks nga galing sa ano, nag-congrats na shout out ko. Kaya marami akong natatanggap dahil po sa aking legit na ginagawa. Tulad ng pagpanood o rin ang video at mag-follow ka, then mag-react, then mag-share ka. Kaya yan guys, kasi ang magandang magandang kalabasan sa pagpanonood mo. Sigurado guys, daming gaano sa'yo na uh, magpapadala sa'yo na mga perks or mga ano, na mga badge. Yan guys. Kasi yan po talaga ang pinaka-legit natin ginagawa na ating pagpanonood. Yan guys. Tapos, yun guys, uh, sa ating pag- pag-share po ay nasa tama po tayo. Ayan, salamat, maraming maraming salamat po uh, sa mga share, mga share ano ko dyan, mga share buds ko dyan. Ayan, mga thank you, thank you so much po. Uh, sila po si John Ricomambo, then si Jimmer, Jimmer, then si, sino po yung isa? Ninita. And then, sino pa yun? Basta, shout out, shout out po sa inyo guys. Ayan, huwag niyo pong kalimutan na mag-support lagi sa ating video, sa aking video, or ayan, may respect naman po ako sa inyo, hindi po ako nakakalimot yan. Ayan guys ha. Thank you, thank you so much. Follow, follow, and share. Bye. God bless.